What's up, Team Arlene TV Vlog, sa aking mga new followers? Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking ibang content at doon po sa patuloy na naniniwala sa aking kakayahan. Maraming maraming salamat po sa inyo. But anyway, ito pong aking ibabahagi ay ito pong ang paraan namin kung paano nga po pala talaga kami magpa-box. So anyway, yan po ay 3 buwan po namin minsan iniipon bago po kami magpadala ng bagahe dyan sa Pinas o yung pong balikbayan box kung tawagin. Opo. Kasi po medyo naman po talaga pricey o maharlika o kamahalan ng box po dito. Box pa lang po. So kailangan po talagang naming sulitin ang bawat aming ilalagay sa box dahil alam niyo po hindi po ganun kadali. Opo, ang magpa-box na kailangan po talaga yung punong-puno para po na kahit papano ay masulit naman ang aming ginastos o aming alam mo pinaghirapan, ganun po. So talaga meron po itong kalakip ng pagmamahal sa bawat pagbibigay namin o paglagay namin o pagpuno namin dyan sa box na aming ipadadala sa aming mga mahal sa buhay. So ganyan po ang aking storage. So bawat cabinet po ay meron namang makikita.